Hi guys, panibagong araw, panibagong kalokohan. Katatapos lang ng survey namin kaya dito ako dumiretso sa Victoria. Kasi nabalitaan ko na andito daw yung anak ni Susana. Titingnan natin kung ano itsura yung anak ni Susana. Tapos ipaprank ko, sasabihin ko, huwag na daw umuwi at dito na tumira. <laughs> Lulukuhin natin yung bata. Tara guys, let's go! <laughs> Puntahan na natin ang anak ni Susana. Surprise! Hindi na si Susana ang isa-surprise natin. Yung anak na ni Susana. Hoy, raid, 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 raid.
Ah, bakit? Bakit?
Pinasusundo na ito. Umuwi ka na daw. Kung ayaw mo daw, eh, dito ka na daw tumira. Dali mo na yung mga gamit mo. Dito ka na rin daw pumasok. Sabi ni Susana. Ito, anak mo, oh. Pauwi na ka? Ito, maputi na siya. Tumaba na rin. Dito na lang. Wala na makain dyan, eh. Ano?
Na.
Eh, pinauwi na nga daw.
Wala na, pagpasukan na nga po. Di pa nga nabibilan yung regalo.
Umuwi na daw, pala na, kung ayaw daw, dito na daw tumira, dito ka na rin daw pumasok, huwag ka na daw umuwi doon.
Sabi
Sige, padala mo.
Ano sasabihin natin?
Ewan ko.
Ha?
Ewan ko.
Dito ka na titira o uwi ka doon? Ha? Uwi ka doon?
Nataba na nga.
Puti na nga siya, oh. Saan mo gusto dito? Oo, huwag ka na daw babalik doon. Pagka, ha?
Dito.
Ayaw mo na kay Susana?
Ang gulat ko naman eh. Akala ko siya.
Si mama mo na nga lang ang kamukha mo. Ayaw mo pa daw. <laughs> Kahit nagigiba na yung bahay niya.
Uy, ano?
Ha? Ano? Huy! Sumagot ka, tinatanong ka din eh. Ano sasabihin natin?
Ay, ano na ba?
Ano sasabihin nga natin din eh?
Wala.
Ha?
Wala.
Hindi ka na uwi. Pinadadala na yung gamit mo lahat dito. Oo, pit ako pumunta pa dito.
Sino kang kasama ma?
Wala, ako lang. Ano?
Isang damit na
Ano sasabihin natin?
Sama tayo dalawa eh.
Ha?
Dito? Bakit? Pares kami dumating? Kabuda ako. Galing ako school. Ano? Dito na ito, ampunin mo na.
Sana.
Sabihin natin kay Susana. Ay, wag na daw umuwi ari pag hindi pa daw ano eh. Ano, sabihin natin? Hindi mo na sila, wag ka na daw babalik doon. Habi, hindi ka daw nagpaalam kay Ronel.
Mamuti na nga.
Nagpaalam naman ako, mama ah.
Andun si Ronel, lasing. Nung gabi.
Na naman.
Oo.
No!
Hindi naman nagiinom si Papa.
Hindi mo nga daw binibigyan ng pera pang inom eh.
Ehe. Ano, bibigyan ko pang inom ng ano, hindi nga nabili ng ulam eh.
Ah, dapat pambili ng ulam. Eh, ano sasabihin natin dito?
Ewan ko.
Aba, tinatanong ka, oh, yun, ang iyong ano, mother, bago. <laughs> Yung mother mo bago.
Napanood ko nga pala yung iyong ano eh.
Hindi.
Vlog.
Ang tinatanong ay kung ano, sasama ka na dito, dadalhin na at padadala na daw mamaya kay Diet ang mga damit mo. Dito ka na daw pumasok. Hindi ka na daw nauwi, hindi ka daw nagtitext. Nagpa-text ka daw. Na ikay gumaganda na dito, tapos ano, namumuti na.
Meron ako pera.
Ha?
Meron.
Ano pa sa lubong mo doon pag umuwi ka daw? Ha?
Pre, charge din ako.
Wala.
Kayo na nga lang ni mama magkamukha, iiwanan mo pa daw doon. <laughs> Tawa na si Bading. Wait na, andito ka rin.
Wala.
Ha?
Lumabakasyon.
Wow, masarap buhay mo.
Ano na pala jowa nan?
May jowa yan dito?
Oo.
Yes.
Siya.
Meron Ah, wag ako.
Wala.
Mabubulwang Mabubulwang ang puwit mo.
Hindi na yan.
Wala.
<laughs> Ano sasabihin natin kay mama mo? Ano?
Dito muna ako.
Ay, wag ka na nga daw umuwi pag dito ka muna.
Hindi, wag.
Wag na.
Gusto yung kape?
Mama mo na si Ikang.
Naman din, dalawa.
Mama mo na yon. Ha?
May kape dalawa.
Ano?
Oo.
Hindi ka na uwi.
Oo.
Ano sabihin mo kay mama mo?
Ay, tubig.
Kay papa mo, hindi ka daw nagpaalam. Sabihin mo na dito, papa, ako dito muna. Oh, sabihin mo.
Papa, ako dito muna.
Dito ka tumingin, oh. Oh.
Sabi mo.
Oh. Sabihin.
Papa, dito muna ako.
Oh, tapos ano pa?
Wala. Wala.
Wala na, yun lang.
I love you? Papa, I love you.
Wala man lang I love you.
Wala.
Sabi mo.
Tapang-tapang mo.
<laughs> Maririnig ka dito.
Sabi mo.
Walang kiss. Kiss na lang. Yung mwa.
Yung mua.
Wala.
Kay mama mo? Oh, mabait. Oh, mama mo.
Ang hirap.
Wala din? Hindi mo nami-miss? Magaling na ang liig nun.
Kasi?
<laughs> Ay siya, ito lang. Isisend ko na rin doon. Video daw kita eh. Isisend ko na doon. Sasabihin na, malalaman natin mamaya kung ipapadala na yung mga damit mo. At dito ka na daw in-enroll. Ha? Magbabay ka na. Babay na kay mama mo.
Papa naman.
Hindi siya makaimik o ano, natatakot ka, hindi?
Hindi.
Dito ka na titira? Dito na daw siya titira. Oh. Lumalamang na ng 5 ligo kay Susana. <laughs> Siguro naliligo dito. Doon sa kanila ay puro putik ang nililigo. <laughs> Pumuti ka na dito. Huwag ka na bumalik doon, ha. Padadala na dito ang mga gamit mo. Ha? Oo daw na. <laughs> Susana, payag na payag ang anak mo. Hiyang na hiyang dito. Masarap siguro lagi ulam mo dito, ano?
Oo.
Sarap?
Oo.
Wow. Doon din naman lagi nabili ng karne ang papa mo? Hindi na gin. Ang binibili na lang isang box na gin.
Oh, tanggala naman yan ah.
Isang box na lang eh. Hindi na nabili
Ang gulat ko naman eh. Akala ko
Bye-bye. Oh, ito na anak mo. Oh, isisend ko na yan mamaya. Ako, malalaman ako paalisin ka. Guys, oh, ito yung anak ni Susana. Naligaw na dito sa Victoria. Gumanda-ganda na dito, oh.
May kapatid yan.